Tukoy na ng otoridad ang sospek sa likod ng pagdukot umano sa isang negosyante at tauhan nito sa Cuyapo sa lalawigan ng Nueva Ecija.
At ayon po sa asawa ng biktima, nang hihingi ng five point two million pesos na ransom ang suspect at ginamit pa nito ang mismong cellphone number ng kanyang asawa.
Natagpuan naman ang sunog na sasakyan ng negosyante sa kalapit na probinsya at patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng otoridad. Kunin natin ang live report ni Earlo Bringas exclusive. Erlo, ano ibig sabihin nito?
Alex, nananatiling blanco pa rin ang uh, pamilya dito sa pagkawala ng uh, isang negosyante na si Michael Lagrana at ang tauhan nito noong araw ng Lunes, at siya ngang natagpuan itong sasakyan ng uh, dalawa sa bahagi na ng Uringan dito sa Pangasinan. Pero ang sabi ng P N P ay may mga tinitignan na silang anggulo sa ngayon para nang sa ganun ay patuloy ang uh, uh, para sa ikabibilis ng investigasyon kaugnay nga ng kaso nito ni Lagrana. Yan ang panawagan ng misis ni Michael Lagrana, ang negosyante sa Cuyapo, Nueva Ecija, sa mga hininalang dumukot sa kanyang mister at kasama nito na ilang araw nang nawawala at pinaghihinalaang dinukot ng hindi pa kilalang mga salarin sa Cuyapo, Nueva Ecija at natagpuan pa nga ang sasakyan na sunog sa kalapit na probinsya. January six nang magpaalam kay Jen ang mister nito na kukuha ng bayad sa ininvest nitong pera sa isang tao hindi kalayuan sa kanilang bahay. Pero matapos itong makatungo kung saan kukunin ang pera, hindi na raw maganda mga sumunod na nangyari. Hindi na pinayagan ni Jen ang kanyang mister na tumuloy dahil kinutuban na daw ito sa hindi magandang mangyayari. Lumipas pa ang isang araw, muli na namang tumawag ang magbabayad mismo sa kanyang mister nang makailang beses. Dito na raw nagsabi sa kanyang mister na magpapasama ito para ma-withdraw ang pera na ibabayad dito. Sinubukan pang sabihan ni Jen ang kanyang mister na wag nang magpunta at yung mismong magbabayad ang magpunta sa kanila. Makalipas ang ilang minuto na pag-uusap ng kanyang mister, pinayagan na niya itong makaalis matapos na isama ang isa sa kanilang mga tauhan sa tindahan. Dito na rin ito hinayaan matapos magkaroon ng kasama sa pag-alis. Pero bago makaalis ng bahay ang kanyang mister, makailang beses nag-text ditong magbabayad na meron pang partial na ibibigay kay Michael hanggang sa nagsabi na itong kalaunan na mabibigay na ng buo ang kabayaran. Matapos ang nasabing chat sa kanya ng kanyang mister, dito na raw nagtaka si Jen dahil kakaiba at hindi na raw normal ang isinasagot sa kanya. Hanggang sa lumipas ang ilang oras na kanya itong chinachat, hindi na raw ito nakasagot pa.
Kinabukasan, matapos ang pagkawala ni Michael at kasama nito, dito na biglang nag-text ang number na gamit ng kanyang mister na humihingi na ito ng five point two million pesos na ransom kapalit ng buhay ng kanyang asawa. Doon na nila napagtanto na dinukot na nga si Michael at ang kasama nito. Nakuhanan pa ng closed-circuit television camera sa kalapit bayan na napingkuan ang sasakyan ni Michael ilang oras matapos ang pagtungo nito sa mismong tagpuan ng kausap. Pero matapos ito, hindi na nila natagpuan si Michael kasama ang sasakyan at ang assistant na isinama nito. At lumipas nga ang ilang araw, natagpuan ang sasakyan ni Michael sa Umingan, Pangasinan, nasunog at walang sakay na positibong tinukoy ng kanyang pamilya na ito nga sasakyan kahit pa nawala na ito ng plaka at iba pang posibleng pagkakakilanlan. Ayon sa Cuyapo Municipal Police Station, may mga posibleng anggulo na silang tinitignan sa pagkawala ni Lagrana kasama ang isa nilang tauhan na si Diaz. Kaya patuloy kanilang backtracking sa mga posibleng pinuntahan, nakausap, maging ang mga huling nakatransaksyon nito para sa ikauusad pa ng investigasyon.
Yung mga impormasyon po na hindi naman makakatulong sa paglutas ng nasabing insidente po, tinatanggal na po natin yon. And yung mga information naman po na sa tingin po natin is vital po sa ating investigation, doon po yung binibigyan natin ng focus. So sa ngayon po, uh, so far may maganda naman po yung lead na nakukuha
Meron na rin silang persons of interest pero hindi pa ito maidetalye sa ngayon ng Cuyapo Municipal Police Station dahil nagpapatuloy ang kanilang investigasyon.
na po tayong na-interview na maaaring makapagbigay linaw sa nasabing insidente. And ano po, may tinitingnan rin po tayong person of interest po. Po ng impormasyon na dumarating po sa ating tanggapan and ating pong nakukuha, binabalidate po natin ng maayos at dinadaan po natin sa tinatawag na elimination process po.
Po kasi yung ano namin, wala pong nagbabanta. Maayos po yung pakikisama niya sa mga tao. Uh, yung, yun lang po talaga yung sinabi po niya yung araw na yun, na maniningil po siya ng, ng kukunin po niya yung pull out. Opo, ipo-pull out po niya yung ininvest po niyang pera. Wala naman po, wala naman po siyang nakakaaway kasi po hindi naman po siya, hindi na, hindi naman din po siya pala barkada.
Sa ngayon, patuloy raw ang pangangalap nila ng karagdagang pang mga impormasyon na posibleng makatukoy sa mabilis na investigasyon sa kaso ni Lagrana. Samantala, Alex, tumanggi nang magbigay ng karagdagan pang uh, uh, pahayag itong uh, misis na si uh, Missus Lagrana. Kaugnay nga sa nangyari sa kanyang mister kanina ay uh, sinubukan natin siyang makausap para makakuha pa sana ng karagdagang impormasyon kung uh, sino yung huling nakausap or ano yung ginawa niya bago nangyari yung uh, nasabing uh, umano'y pagkidnap. Pero ang uh, Cuyapo uh, Municipal Police Station ay patuloy sa Uh, backtracking, uh, kanilang uh, titignan yung mga posibleng dinaanan tulad ng uh, uh, C C T V sa iba't ibang barangay dito sa uh, munisipalidad, maging yung mga posibleng nakausap pa bago nangyari yung uh, pagkawala nito ni Lagrana at yung kanyang assistant. Samantala yung Umingan, Pangasinan naman ay meron ding sariling investigasyon kaugnay dun sa sasakyan ni Lagrana na natagpuan sa kanilang uh, bayan, at ang sagot nila sa atin ay nagpapatuloy pa yung kanilang investigasyon kaugnay nga nung uh, pagkakapadpad ng sasakyan doon sa kanilang probinsya, Alex.
Okay, Erlo, uh, pinakinggan ko yung report mo, no? Uh, dahil negosyante itong si Michael Lagrana, anong negosyo nito?
Alex, ang negosyo nito ni Lagrana ay uh, pagtitinda ng agri-supply tulad ng uh, uh, pataba, uh, I mean, uh, feeds or uh, patuka sa manok at mm. marami pang iba. Nagtitinda rin daw ito ng bigas at yung isa pang negosyo nito, yung pagpapautang. At ang sinabi sa atin actually nung misis nito na ni Lagrana ay uh, nagpapautang sila pero wala silang maalala na meron silang utang sa isang tao na kanilang ang tinatanggi doon sa naunang mga lumabas na report na dahil nga kinidnap itong si Lagrana ay dahil sa meron silang pagkakautang, Alex.
Okay, dahil sa meron ng mga kahalintulad na insidente na ganito, no? Na nawala, tapos natagpuan patay, at uh, kalaunan, napag-alaman ng ating otoridad na meron palang transaksyon sa parang investment, no? Parang investment scam. May nabanggit bang asawa niya na uh, pumasok ang kanyang asawa sa mga ganitong uh, transaksyon sa investment scam?
Yes, Alex, at uh, tinutukoy nung asawa niya ay nag-invest nga ito ng pera doon sa isang tao. Hindi na niya idinetalye sa atin kung sino yung tao na ito, by kaibigan niya or uh, nakilala kung saan or kaya naman ay uh, business partner. Kaya uh, ito umalis nung bahay nung araw na yon ay uh, tumawag itong uh, nakatransaksyon ni Lagrana na ibibigay na yung kanyang ininvest na pera at uh, dumaan pa sa kung saan saan pasikot-sikot hanggang sa hindi na ito nakontak uh, kinahaponan hanggang uh, umabot na nga ng gabi at inireport na nila sa, sa mga pulis yung uh, nangyari, Alex.
Nasubukan ba ng asawa at maging ng otoridad na tawagan yung telepono? Ano ba, gumagana pa rin ba?
Actually, Alex, uh, sinubukan nila yung tinatawag na Find My Device para makita sana yung lokasyon ng telepono. Pero ang problema, Alex, magaling itong uh, may hawak Doon sa kanyang mister, maging yung may hawak ng telepono dahil ha, tuwing uh, di, madedetect sana nila yung lokasyon ay nare-reset na ito kaagad. Kaya pagdating doon sa tinatawag na Find My Device app ay hindi na natutukoy kung saan talaga yung exact na lokasyon ng cellphone nito ni Lagrana. Kaya isa rin yun sa medyo nahihirapan sila sa ngayon, Alex.
Okay, panghuli siguro dahil uh, tukoy na ng otoridad ang suspect. Ano ba to? Nasa gobyerno? Pulis ba to? O isang ordinaryong Pilipino lamang?
Well, Alex, ang sabi ng uh, P N P ito ay uh, isang ordinaryong Pilipino lamang, pero kanilang uh, sisiyasatin pa rin kung uh, ito ba ay may propesyon or uh, kabilang sa isang grupo or organisasyon para na sa ganun ay mas mapadali din yung kanilang investigasyon dito, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Earlo Bringas, live mula po dyan sa bayan ng Cuyapo sa lalawigan ng Nueva Ecija. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.